Bossing ko, magandang hapon sa inyo sa mga nagre-request dyan ng mga brand new. Ayan, dito tayo sa may Sports Central, SM Sun Residence, sa may Espanya, Rotonda lang ito mga bossing, second floor lang sila. Ayan oh, 60 to 70% discount off. Madaming solid shoes ngayon dito at saka daming nakasale dito. Ulitin ko, 60 to 70% discount off yung mga sapatos nila dito, no? May nakita kong mababa sa 1,000 talaga naman. Kaya yung mga nagre-request dyan, ito na yung request nyo dito sa second floor, SM Rotonda, dito sa may Espanya. Huwag natin ito patagalin para marami tayong flex. Umpisa natin, let's go. Kasi umpisa natin sa may Airwalk. Mga na ito daw, mga price 1,795. Ito siya, mga naka 30% discount off. Mga pang small size to, mga pang babae. Ulitin ko bossing, dito sa may SM Sun Residence. Ang location nito is dito sa may Rotonda lang, Espanya. Ayan. Rotonda, Espanya, malalapit ito. Magkano ito siya? Mga pang babaeng karamihan ito. 1,795. Sulit pa naman siya, oh. Talaga kasing brand new. Dito ulitin ko, brand new tayo ngayon dito. Mercedes. Ito, 1,000 Idora nila, 1,595 pesos. Naka 30% discount off. Yan, ang ganda ito. Yan, baka mahilig ka sa mga high cut na Airwalk. 1,795 and then 30% discount off sila. Yan, may sundin natin, sunod natin yung mga nakasale dito. Meron silang 60% to 70% sa pang Adidas dito. Yan, 1,595 pesos and then 30% discount off. Pang babae lang to karamihan ito. Ito pa isang colorway na pang babae. 1,595 din siya and then 30% discount off. Mga pang babae. Ito pang pambabae. Yan. Magkano ito? Kaya 1,595 pesos hindi siya. And then 30% discount off dito sa may Sun Residence, SM Rotonda, sa Espanya lang pinaka-landmark niya. Ayan, Rotonda dito. Itong ano to, mga big size itong Skechers to para sa malalaking paa. Ayan, magkano siya? 800 lang, 899 pesos. Oh. May Skechers ka na brand new pa. Ayan, sa mga nagre-request ng mga clearance sale, lalo na sa mga brand new kasi madalas sa ukay-ukay ito, 900 nga lang pang babae siya, 989 pesos lang ni Skechers, di ba? May itong Reebok shoes dito na triple black. Small size lang ito siya. Magkano? 1,500. Yan, parang 1,590 siya. Itong big size. Yan, 2,373 pesos ito siya. All-Star Converse. Yan, solid pa siya. Oh. Big size siya. Ito, oh, solid ito ng sapatos, oh. Ito, Reebok shoes.
Check natin Reebok shoes. Mga small size lang ito ah. Yun, oh, 1,258. 1,258 pesos to. Sulit tong Reebok shoes ba ito? Reebok shoes ba ito? Ayan oh. Ito pa isang colorway niya. Ayan. Same price lang din sila, 1,000. Ito na yung presyo niya. 1,200, 1,259 pesos. Yan ang mga regular. Ito na yung mga nakatag na pula. Ito na yung mga regular price nila. Ito, ang ganda ng pangbabae na sapatos. Oh. Ito siya. Magkano ito? Yan, 2,000, oh. 2,195 pesos siya. 2,198 pesos pang babae. Ayan. Yung naka-sale nito, ah. Ito na yung red tag niya. Ito na yung presyo niya. Ang ganda nito. 2,000 lang siya. Meron ka ng brand new dito sa may SM Sun Residence, España Rotonda. Yan, may 2,900. Ito, ang ganda rin ito. O, dati siyang 9,000. Dati siyang 9,395. Ngayon, 2,000 na lang siya. 2,918 pesos. Diba? Sulit ka na. May brand new na. Sa mga nagre-request dyan, dito tayo sa may Sports Central, SM Sun Residence, sa Rotonda ulit tayo. Yan, meron itong Air Max nito. Ganda itong Air Max nito, small size lang siya, oh. O, dati siyang 5,195, eh ngayon maka 2,700, 2,078 pesos na lang siya. Dati siyang 5,000 yun, oh. Sulit na masyado. Ito. Small size. 3,000, 3,190. Ano ito sapatos nito? Converse. Medyo pricey Converse talaga, no? Ito. Isa pang All-Star dito. Yan, oh, 3,592 pesos. 3,592 pesos sa All-Star Converse. Sulit na siya. May brand new ka pa. Yan, ang ganda ng kwan niya. Mga bossing, ito. Sila Skechers dito. Sulit yung Skechers nito. Napakasulit ng Skechers nito. Magkano kaya ito? Ang presyo is 3,776 pesos siya. Kaya naka-sale nito, napakasulit pa ito. Mga mahilig sa mga black shoes na Skechers. Isa pang Skechers dito. Yan. 3,986 pesos. Naka-sale nito ha. Ito na yung pinaka-regular price niya. Yan. At ito, yun, ganda ito, 2,000, 2,500, 2,000, 2,358. Pang running shoes na Skechers. Gaan. Isa pang Under Armour dito na triple black. Baka matripan nyo lang. So, 1,799. Pwede na. Ayun. Brand new pa. Dati siyang 3,995 pesos. Ngayon, 1,000 na lang siya. 1,709, 1,798 pesos. Ito, may mga tsinelas dito. Baka matripan nyo lang. Ako, 1,270, 1,247 pesos. Ayun, ang ganda ng tsinelas. And then, itong Reebok shoes dito, napakagaan, no? Triple black, oh.
Magkano to? 3,147. Ulitin ko, mga bossing, ang area natin ngayon dito sa may Sun Residence Sports Central. Dito sa may Rotonda lang, second floor sila. Ito na isang Skechers dito na 2,358. Ayan, mga big sale, 60 to 70% discount. Itong tsinelas sila, magkano ito? Yan, 2,000 siya, 2,716 pesos. Isa pang Skechers dito, yung ayaw na magsintas. Napakagaan. Yan. Check natin ang presyo niya. Magkano ang presyo niya? 3,000. Yan, 3,516 pesos. Ito pala dito, puro mga naka-Skechers. Ano, big size on Skechers. Oh, ang laki nito. Ayan, size naman ito, presyo naman to is 3,297, eh, 3,000 siya. 295, 97 pesos sa mga Skechers nila. Big size nito. Yan. Ito pa isang Skechers nito. Yan, 3,516. Ang ganda ng Skechers. Oh. Bag nila na Chicago. Magkano to? 2,097, 2,997. Yan. Ito yung pinaka-regular price nila, itong red tag. Ayan. Ayan to. Under Armour, oh. 4,000 nila. Ay, 400 lang, oh. Bag nila, 478 lang. Yan, 478 Under Armour. Simpleng bag lang siya. Regular price na siya, pero may discount yata ito eh. Yan ang 495 pesos yun. Yan. 796 pesos pang babae na bag. Meron sila ditong Reebok shoes. Yan, 2,297 pesos. Ang ganda ito pamorma. Pwede ba? Pwede ito pang basketball eh, no? Pero 2,700 siya. 2,700. Yan, 2,297 pesos dito sa may Reebok shoes nito. Ang ganda ng colorway, oh. Yan, meron to silang Instapump na Reebok shoes. Ayan. At least nakakuha natin ng original tsaka legit na Instapump. Magkano kaya yung presyo nito? Ayan. 1,779 pesos lang siya, oh. May brand new ka na. Ayan, oh. Nakasale to, ah. Discounted yung pula niya. Yan ang pinaka price niya. Tag, red tag niya. Ito naman is 3,496 pesos sa may Reebok shoes. Solid to, may kabigatan. Isang colorway niya. Ito isang colorway. Yan, 2,997 pesos siya. Isa pang Reebok shoes dito. Yan, 2,497 pesos. Ulitin ko, ang location natin ngayon dito sa may Sports Central, Sun Residence, SM, dito sa may Rotonda lang siya ng Espanya. Yan, 2,935 pesos dito sa may Reebok shoes. Karamihan dito, puro Reebok shoes pala sila. Yan po. Ito, ang ganda ng colorway, oh. Magkano ito? Yan, 1,000. 1,378 na siya, oh. Ano? Ano ba?
Ano pa? Small size lang siya. 3,886. Kasi may Reebok shoes na ito. Ito pa, triple white na Reebok shoes. Big size. Yan, 1,318. Naku po, Maria Joseph. Dito lang to sa may Sports Central SM Residence, Sun Residence sa may Rotonda, Espanya. Ganda ng Reebok shoes, oh. Ito, 3,036 pesos. Isa pang Reebok shoes dito. Puro Reebok shoes lang dito karamihan. Yan, 1,997 pesos. Isa pa. Yan. 2,796 pesos dito sa may Reebok shoes. Itong style niya ni Reebok shoes pero sulit masyado ito. 1,000 lang, 198 pesos, saan ka pa? Sa Sports Central yan, mga gitong presyohan. Ang colorway, oh. Yan, oh, big size. 3,836 pesos. Ganda ng colorway nyo. Ito naman isang Reebok shoes dito. Meron siyang kasama pang sapatos. Maliit. Dati siyang 3,295. Ngayon, 1,000 na lang siya. 318 pesos. Naka 60% yata ito. Ayan. Colorway ito. Ito, Reebok shoes. Yung 2,897 pesos. Big size siya. Ganda ng colorway. Reebok shoes napakagaan. Yan o, 3,797. Ang ganda oh. Ito pa, isa pang Reebok shoes na triple white. Magkano ito? 1,838 pesos. Ito pang Reebok shoes na ito. Dito ka magulat sa presyo. 919. Oh. Ngayon lang ako nakikita dito sa mga original na brand new. And then 919 DMX Max na Reebok shoes. Yan. 919. Makakagulat eh, no? Pero talagang sa Sports Central lang yan. Ito, isa pang Reebok shoes dito na 1,797 pesos. Isa pang puti. Isa pang style ng puti. Yan, 2,516 siya. Ito. Parang 1,020. Ito pang Reebok shoes. Ito. Yan, parang 647 pesos. Mga tsinelas. Yan, parang 1,3 siya. 1,339. Ito naman is 388. Oh, 388 sa mga tsinelas. Dito ang Adidas na 2,610. Ganda nito. Yan. Isa pang Adidas. Small size lang siya. Yan, 2,580. Ito pa, Adidas Bounce. O, tayo makita ang presyo. Baka regular price siya. And then 3,400 and then baka may discount pa naman siya. Ito pang isa, oh. Terrex na Adidas. Dati siyang 5,500, ngayon 1,000 na lang siya. Grabe naman to. 1,650. Ayan, pangilalim, napakasulit pa. NMD na Adidas. Mahal talaga yung NMD, oh. NMD nito 6,400 pa siya. Ayan, oh. Isa pang Adidas dito na 1,900 lang siya.
Yan, small size na Adidas. 1,560. Ito pang Adidas na to. Wala kami nakita ang presyo kasi burado. 1,800 dito sa 510 na Free Rider. Adidas pala ito. Baka naghanap kayo dito ha, Sports Central. Dito sa may Sun Residence. Isa pa ditong 2,250 na Adidas. Sulit nito. Yun, dami pang Adidas dito. Flex natin lahat ng mga sapatos dito. Yan, walang presyo. Regular lang siya, 3,800. Pero alam ko discounted pa ito eh. Ito pa. 250 siya dito sa sapatos ng Adidas. Ano ba ito? Pang outdoor siya. Isa pang colorway ng Adidas. Magkano ito? 2,250. Napakasulit pang outdoor oh. Ito, ang ganda nito, pamorma oh. Yan, 2,250 lang siya. Yan oh. Isa pang Adidas dito na magkano ito? 1,400 lang siya. Baka magustuhan nyo lang. Sports Central sa may Sun Residence dito pa. Isa pang bounce. Boost na Adidas. Yan, 2,550. Ang gandang color nito oh. Adidas. Pangilalim. Donovan Mitchell. Small size to. Yung mga sizes pa naman itong available. Yan, magkano to? 1,350. Donovan Mitchell, 1,350 lang. Small size oh. Isa pa dito 1,800 na bounce Adidas. Isa pang colorway niya. 1,500 oh. Ito, ang ganda nitong bounce nito. Magkano ito? 3,400. 3,400 dito sa may Adidas nito. Pang basketball, pang morma, bounce, pang ilalim. Dito ang Nike na waffle. Grabe naman ito, 1,600. Check ko. May itong Nike na waffle to, 1,638 lang siya oh. Brand new, brand new original pa siya. Box dito na 4,975 pesos. Ang ganda nito. Ito ang running shoes na Nike pamorma. Yan. Yan oh. Magkano ito? 1,878 pesos lang siya oh. Nike Renew. Ang ganda pa oh. Ito, brand new pa siya. Original brand new. Itong, ano ito, big size na 3,505. Ganda nito. Sa mga New Balance, yan, New Balance, puro New Balance ito nakapaligid. Ito New Balance na 32, ito 327 ba ito?
Ito, ganda nito. New Balance. 3,497 pesos ito sa New Balance ito. Ganda ito, ganda ng colorway ah. Ayan, isa pang New Balance, ang pang running. Magkano ito? 2,000? 1,000 lang siya. Oh, 1,000, 1,200, 2,000 pala siya. Sorry, 2,747 pesos pa sa New Balance ito. Ang ganda nito, pang running. Oh. Pamorma, sulit pa siya. Oh. Ganda ng colorway ito. New Balance pa. 373 na New Balance. 3,786. Eh, 3,000 3,706 pesos siya. Ito big size na New Balance na 411. Yan o, 2,706 pesos siya. Ang ganda, napakagaan niya. Smooth lang sa paa. Ito pa isang colorway. Ayan, magkano to? 2,147 pesos. Yan, mga naka 60%. Ayan, 60%. Ito naman is 5,215 pesos dito sa may fresh foam na New Balance. Yan o. Anong colorway oh? 500 na New Balance oh. Magkano ito? 2,497 pesos. Sa pang New Balance dito nang ayaw nang magsintas, meron dito New Balance. Ayan o, 2,497 pesos siya oh. Puro para mga pang-smooth lang siya. Fresh foam. New Balance ulit tayo na 3,000 o 2,000 2,318 pesos. Ang ganda nito. Yan, dati siyang 5,795. Ngayon pala siya 2,000 2,318 pesos sa mga New Balance nila. Ito pang isa pang New Balance. O, dati siyang 5,795. Ngayon, magkano na lang ito? O, wala tayong nakita. Basta naka-sale to 60% discount off. New Balance ulit. Ayan, dati siyang add to 2,319 ay 18, sorry. Yan. Pa dito. Yan, 3,177 pesos na New Balance. Mga naka 60%. Ayan, triple black na New Balance. Yan, 2,397 pesos. Ito, maganda itong New Balance na ito. Yan, maganda ito. 2,108, 2,198 pesos. Ito pa. 3,198 pesos dito sa New Balance ito. Yung mga naka 60% to mga to. Yan, dito sa mga Puma na naka 70% discount off. Yes, yung Puma dito naka Red Bull o Racing. Nakakolab siya ng Red Bull, nakakolab siya sa Red Bull. Ayan.
Ano ba ito? Pambura?
Ngayon lang, wala tayong nakita yung presyo dito.
Ano pinakamalaki nito?
Ayan, wala oh. Pero naka 70% discount off sila ha. Dito sa may Sports Central, second floor, SM Sun Residence. Yan. 2,340 pesos dito sa may Puma na ito. Yan, sulit yung Puma na ito. Yan, ito Puma. Magkano ito?
1,620 lang siya, oh. May brand new original ka pa na Puma. Ito pa, big size. Ito ang presyo nito. Na Puma to, 1,020. Yan, naka 70% discount off nito. Yan ang pinaka-presyo niya, yung pula. 1,020 dito sa may Sports Center, Sun Residence sa SM. Dito sa Espanya lang to ha, mga bossing ha. Yan, 2,360 pesos. Ang ganda nitong Puma nito. Ganda pa ng colorway niya. Pang basketball ata, pwede ata pang basketball yan. Mga mahilig sa pang basketball. Ito naman, pang normal lang. Eh, nakakang BMW Nitro. Yan, 2,040 sa may Puma. Isa pang Puma dito na naka 70% discount of 1,440. 1,440 na siya, oh. Ito, triple black na Puma. 1,380 siya. Ito itong big size ulit tayo dito na Puma. Ito. 1,100, 1,100, ay, 17, 1,740. Isa pa dito. Bigat nitong Puma na ito. Yan o. 1,770 pesos siya. Yan o. Sulit tong Puma ito. May kabigatan, oh. Bossing, dito sa may Puma, mga naka 60% discount off. Pero din itong BMW Motorsports na Puma. Ayan o. Yan, 2,100, 2,010 pesos lang siya. Ayan. Isa pa ditong 1,920. Sulit pa itong sapatos na ito. Ang ganda ng color eh, oh. Makulay oh. Ito. Isa pang colorway dito na Puma na naka 60% discount off. 1,920 siya. Yan, ito. Ay, may naligaw na Under Armour. May naligaw na Under Armour dito. Ay, walang presyo. Dito makita. Putol. Yan, isa pa ditong dati siyang 4,900, ngayon 1,350 na lang siya, oh. Solid, oh, na Puma. Ay, isa pang colorway dito. Ayan, big size siya, oh. Ano to? Ganda ito. Puma. Parang 1.8 ata. O, 1.8 nga siya dito sa Puma nito. Ito, pero dito, 1,999 pesos lang siya na Under Armour. Ang ganda pa ng colorway, oh. Small size. Shoes dito, may halo pala to. Reebok shoes. Oh, walang itong presyo niya. Itong Reebok shoes ito dating 3,000, oh. 895 ngayon, kuha na lang siya, oh. Ba ito? 799? Talaga? 799? Ayun, oh. Pang Reebok shoes dito na 999, 988 lang. Baba naman to masyado. Ayan oh. Diba? Ay, ito pa dito. Ganito. 1,956 pesos may Reebok shoes. Isa pang colorway dito. Ano ito? Reebok shoes. 1,678 pesos dito sa triple black na Reebok shoes. Dito ang ganda ng colorway oh, ng Under Armour. Ang ganda Under Armour oh. Naka 30% discount to ah. Yun oh. 2,698 pesos yun. Ang ganda oh. Kiddie shoes nila dito is 4,300. Ayan. 15 pesos. Sulit tong kiddie shoes nito. Bossing, hanggang dito lang muna sa pag-vlog natin sa may Sports Central. Yan. SM Sun Residence dito sa may Rotonda lang siya, Espanya, yan ang pinakalandmark niya, second floor. No, grabe naman presyohan dito, ang bababa. Meron pang 1,000 below dito. Original na, brand new pa. Ayan, baka may nagustuhan ka sa Netflix natin. No, ulitin ko, SM Sun Residence, second floor dito sa may Sports Central. Napaka 60 to 70% discount off naman mga sapatos nito. Talaga naman. Hanggang dito lang po at maraming salamat.